Biglang init ng ulo mo, Margie. Anong hinahanap mo?
Yung salbabida naman ni call center.
May pagdadala pa'y wala nang maupan sa bangka. Ano?
Kaya nga, ang puwit laking-laki eh.
Ari, idaig pang kung sino eh. Pabebe.
May palibasa kayo mga sanay sumakay.
May salbabida na, may life jacket pa. Tingnan niyo ang daan ka Nakulot. Tingnan mo, ari ang bahay ni Nakulot, guys. Yan. Yan.
May bahay ka na.
Ari ayaw iglagay ng bubong ni Kulot. Eh, pwede ng bahay niya. Oh. May hagdan pa. Oh. Saan ka pa?
Tambayan, oh.
Tambayan, no? Yan, sasakay na ulit kami ng bangka. Pauwi na kami. Maraming salamat sa sponsor, guys. Yan, tabing-tabing lawa ng Taal ang bahay ni Nakulot. May isa pong maligno. Yan, maligno po siya. Ganda, oh. Di lubog na iyaw.